Magandang araw, mga kapingshop. Ngayon naman ang gagawin natin ay mag-a-align tayo ng sidecar. Yan. Ito ay Rusi. Pero yung sidecar na ginamit natin ay dati rin naka-align sa Rusi. Kaso medyo may babaguhin lang tayo. Pinasok na natin sa double sa shock yung kabitan ng crash guard. May flat bar nga pala yan, may butas na 3/8 para pumasok yung tornilyo. At dito naman sa mga footrest, lalagyan na lang natin na yan ng flat bar na may butas para maikonekta doon sa may konekta sa may crash guard yan. Para mas matibay at mahawakan siya ng mabuti ang motor. Yan, pantay na pantay na yan mga lods. At dito naman sa may tuhog ng yan, linagyan na natin na yan ng flat bar na may butas na 19 mm at winelding na natin, full weld na natin para kumapit na siya at mahawakan na yung motor at maitayo. Yan. Diyan lalagyan na lang natin yan ng flat bar. Yan. Full weld natin na maigi kasi andyan ang bigat para hindi siya kumalas. Siguraduhin matibay ang pagkaka-full weld niya. At dito naman sa kabila. Yan. Welding natin yan. At pakapitin na maigi ang welding. Yan. Tinukudan nga pala natin tong sidecar para tayong-tayo siya. Tumindig na maigi at pantay na pantay siya sa motor at yung magkabilang gulong ng motor ay sakto ang tangka. Yan. Titignan natin. Pantay na pantay yan. Tugma siya sa may side wheel. Linagyan na pala natin ng flat bar na may butas na 3/8 yung kabitan sa may footrest papuntang crash guard. Yan. At yun, doon rin sa kabila. Linagyan na rin natin. At tinornilyahan natin ng 3/8 para okay na. Up, ito na rin natuhog dito sa may chassis. Andito kasi ito ang nagdadala ng pinakabigat ng motor at hinigpitan na natin. Ayan, nakakabit na natin. Maganda yung pagkaka-align niya. Oh. At talagang pantay na pantay siya, mga lods. Yan, oh. At magpapatong na lang nitong shock para pag kinargahan hindi siya sumagad pa baba. Yan, areglado na. Yan. Pininturahan na ng red oxide para hindi halata yung mga welding. At linisan na rin mga lods. Reglado na siya. Yan, titesting muna. Sauce! Ayos, oh. At magsasawali na lang yung ng sawalihan.
Shout out! Okay, mga shout. Tama-tama lang talaga, mga lods. Alright. Siya. Areglado na lang yung mga iba. Okay, titesting na, mga lods, oh. Areglado na, oh. <laughs> Okay.